Pero eto na. Delikado man, kayang-kaya pa rin humabol. Let's do this! Bilang professional athletes, alam kong, nako, sabi nyo nga, no lead is safe, kaya ilalabas talaga ang killer instinct. Tapusin na natin ito, Mister Two-time P B A champ and new N C A A analyst, Beau Belga versus nineteen ninety-three SEA Games M V P and best spiker, Miss Nene Ibanez Chavez. Let's play round four. Final round. Top four answers are on the board. Good luck. Sinisingil ka na ng inuutangan mo, pero wala ka pang pera. Anong meron sa bahay nyo ang pwede mong ibigay bilang bayad? Ang bilis! Ma'am Nene, ano po yon?
Rice cooker.
Rice cooker. Pero tatapusin ko po yung tanong. Anong meron sa bahay nyo na pwede mong ibigay bilang bayad? Eh, halos ganun din naman po. Sabi ni Ma'am, rice cooker. Kasama sa appliances ang rice cooker. Ma'am, last round, pass or play?
Play.
Alright po, balik muna tayo. Ito na po, ang panghuling round. Magkakaalaman na. Ma'am Cherry, sinisingil ka na ng inuutangan pero wala pang pera pambayad. Anong meron sa bahay niyo ang pwede mong ibigay bilang pangbayad?
Lamesa.
<laughs> Lamesa! Lamesang gawa sa ginto. <laughs> Pwede yan. Lamesa. Walang lamesa. Miss Amy, ano kaya? Anong pwedeng bigay mo pambayad na nasa bahay niyo?
Kotse.
Kotse! Oh. Wow! Medyo malaki-laki yung utang yon. <laughs> Nandyan ba ang kotse? Wala, walang kotse. Okay. Huddle, huddle, Gilas Legends, huddle. Kailangan makuha niyo po ito. Kundi, masistil. Sinisingil ka na ng inuutangan pero wala po kayong pera. Anong meron kaya sa bahay niyo na pwedeng ibigay bilang bayad?
Damit.
Damit! Wow! Nandyan ba ang damit? Wala! Alright, guys. Ito ang pagkakataon ninyo. two hundred one points, seventy-nine, actually, two hundred eighty yan. Sa totoo lang, dyan pa lang. At kung tama makuha mo, Mark, siguradong panalo na kayo. Bo, sinisingil ka na ng inuutangan mo, pero wala, walang pambayad, walang pera. Ano meron sa bahay mo na po pwede mong ibigay bilang bayad? Nasa bahay, sa loob.
Jewelry.
Jewelry.
Alahas, alahas.
Jeff.
Alahas.
Jeff.
Cellphone.
Cellphone. R D O.
Titulo.
Titulo. Mark, isang tamang sagot lang.
Sa akin kasi, nasa isip ko na kanina yung ano eh, alahas tsaka titulo. So, sa akin alahas.
Alahas.
Ang asawa po ni Mark, si Danica, nanalo dito kamakailan. Mananalo din po kaya ang uh, team nila Mark sa araw na ito, Miss Cherry, sa palagay po ninyo, alahas daw. Pwede. <laughs> Pwede kaya. Pwede kaya. Ang sabi nila ay alahas for the win.
Kapit tayo, tayo, kapit, kapit.
Ang sabi ng survey ay...
For the win! Let's go!
<laughs> Eto na. Guys, meron pa. Tignan natin, number four. Bigas. Pagkain. And finally, eto, eto, tama rito. Number three, sabi ni Jeff. Cellphone. Cellphone. Ang ating final score, Gilas Legends, three hundred twenty-two points. Volleyball Legend, two hundred eighty. Ma'am, maraming maraming salamat po. Napakahusay. Miss Mai, salamat po. Miss Amy, Miss Cherry, meron pa rin pong fifty thousand from Family Feud. We appreciate your presence. Maraming maraming salamat po. Thank you very much. And Mark, congratulations, <laughs> pare.
Oh, thank you, thank you.
one hundred thousand na.
Thank you, thank you.
Ito, may uh, fast money tayo. May dalawa. Sino two players natin sa ating final round?
Si Belga at... Kami dalawa daw.
Okay, si Mark and Bo.